Day in my life as a full-time mom, mga mams, kaya naman samahan niyo ako ngayong araw. Tanghali na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman nag-prepare na nga pala kami ng kakainin namin, mga mams. Sa mga oras na nga niyan ay paalis na nga din kami, kaya naman heto ay kumain na muna. Nagluto na nga lang pala ako ng itlog, mga mams, ito nga pala yung uulamin namin. Fast forward, nakauwi na nga pala kami ng mga oras na nga niyan, mga mams, kaya naman heto, dali-dali ko na nga palang binuksan itong mga damit na binigay nga kay Bunso. Di na nga pala kami nakapag-take ng video, mga mams, dahil ang dami nga namin bit at kasama nga namin yung mga junakis namin. Tinabi ko na nga muna yung mga damit ng mga junakis ko at nilabhan ko na nga pala itong dress na gagamitin nga ni Bunso. Pa nga kasya ni Bunso yung una, kaya naman heto, ito na nga lang pala yung susuot. Is nga pala ng mga damit na binigay nga kay Bunso at kinabukasan naman nga pala, mga mams, dahil Wednesday nga pala ay nagpunta nga pala kami sa center dahil inject nga ni Bunso. Bali last na nga lang pala injection niya, mga mams, dahil 1 year old na nga pala si Bunso. Thank you, Lord, maraming salamat po. Nandito na nga pala kami sa may center, mga mams. Kinuha ko na nga pala yung record ni Bunso. Umupo na nga muna kami sa may harapan, mga mams, dahil hinahanap ko nga pala yung record ni Bunso. After nga nun, mga mams, ay nagpunta na nga pala kami sa may harapan at pinalista na nga pala si Bunso at tinimbang na. Baby nga pala si Tyler, mga mams, ay dito nga din pala namin pinapa-inject si Tyler. O diba ngayon dalawa na sila, charis. Pagka-uwi nga pala namin ng bahay, mga mams, ay nagluto na nga pala ako ng ulam namin. Adobo na nga lang pala ay naisipan kong lutuin. Pagkatapos ko nga pala nagisa yung manok ay nilagay ko na nga pala yung paminta at Magic Sarap. Every time talaga pagka ganito nga ako nagluluto, mga mams, ay inuuna ko na nga muna yung sangkap bago nga yung toyo. Saka ako naman ay malasa nga yung pagkakaluto. Okay na nga pala yung pagkakagisa ng manok ay nilagay ko na nga pala yung toyo at tubig. Yun na nga sana lalagyan ng asukal, mga mams, pero nilagyan ko na nga din para kako naman ay matamis-tamis. Kaalam mo na nga talaga yung pagluluto, mga mams, kahit anong unahin mo ay pwedeng pwede na. Charis. Lagyan ko na nga din pala ng Knorr Cube chicken, mga mams, para kako naman ay masarap-sarap. Ala, ito nga palang niluto namin, mga mams, ay tanghali na hanggang gabi. Diba nakatipid, charis. Lagyan ko na nga din pala ng paminta na medyo maanghang. Tutupi na nga pala ako ng mga oras na nga niyan, mga mams, dahil tambak talaga yung tupiin. O diba yung nanay all around, charis. Sa mga oras na nga niyan pala, mga mams, yung mga junakis ko ay naglalaro nga pala sa may kwarto namin. Hindi ko na nga pala nililigpit yung ighan namin, mga mams, dahil naglalaro nga din pala yung mga junakis namin para hindi na nga din mauntog pagka natumba nga sila. Panigurado nga niyan, mga mams, yung kwarto nga namin ay sabog na sabog na. Diba saan ka lulugar, charis. Heto na nga muna yung natupi ko yung mga damit nga ni Bunso. Yung iba nga, mga mams, yung kay Tyler nga pala ay bukas ko na nga lang din tutupi. Ay nakatulog na nga pala yung junakis ko at si Tyler. Kaya hetong nanay ay matutulog din. Charis. Pahinga na nga muna ako sandali, mga mams. And after nga nun ay hugasan ko na nga pala yung mga platuhan namin. Lang, salamat. Bye!